Hi guys, ngayong araw pala ay maaga kaming gumising. Pupunta kasi kami ngayon ng Yokohama Immigration para ayusin yung visa ni Shinji. Bale, ito nakagayak na nga rin pala si Mami Cherry. Nakagayak na rin ako niyan tapos si Shinji binihisan na rin namin. Si Saori at Seiichi naman natutulog pa kaya tinakasan na lang namin. Bale si Mama na nga lang muna pala yung magbabantay sa kanila habang nasa immigration kami. Bale, ito mga bandang 8:30 nga ng umaga, umalis na rin kami agad sa bahay. Baka kasi magising pa si Saori tsaka si Seiichi, humabol pa sa amin. Hindi rin naman kasi namin sila pwedeng isama dahil mahihirapan kami sa biyahe. Alam nyo naman wala pa naman kami sasakyan dito. Pero soon kukuha din ako ng lisensya para makapag-drive na rin tayo. Bale, ito nag-bus nga lang pala kami papunta sa may Tsunashima Station. At fast forward nga, nakababa na nga rin pala kami ng bus. Nag-charge na nga din pala kami sa mga card namin para hindi na hassle sa biyahe. Natuwa nga ako sa nasakyan namin train kasi bago lang yung design niya. Dati kasi nung bumabiyahe ako wala pang ganitong design. Fast forward nga at nandito na kami sa Yokohama. Medyo malawak nga rin pala yung Yokohama Station kaya kung first time kayo dito medyo maliligaw din kayo. Marami kasing connect ng mga line dito guys, hindi lang isang line, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Basta pag napadpad kayo sa Yokohama, marami kayong pwedeng pag-transferan dito. Halo-halo kasi yung line dito guys, merong subway, merong hindi. Kaya kung babiyahe kayo dito sa Japan, kung sa tingin nyo naliligaw kayo, magtanong na kagad kayo sa mga information para hindi kayo maligaw. Fast forward, malapit na kami bumaba sa may Shinsugita Station. Dito nga pala yung pinakamalapit na station kung saan malapit yung Yokohama Immigration. Bale, ito at nakababa na nga kami ng train. Kaya ito, tulak-tulak ko lang si Shinji tapos salitan lang kami ni Mami Cherry mag-video. Pagbaba nga namin ng train, sumakay ulit kami ng isang bus. Pagbaba kasi namin dito sa may Shinsugita Station, kailangan pa namin sumakay ng isang bus bago kami makarating ng immigration. Fast forward nga at nandito na kami sa may immigration. Medyo maaga nga pala kami nakarating ngayon kasi maaga kami bumiyahe. Siguro mga alas 10 pa lang ng umaga nakarating na kami dito. Pagpasok nga namin sa may immigration, ito naman si Shinji nagwawala naman dito. Iyak nang iyak dito habang si Mami Cherry naman nagsusulat ng mga information. Marami nga pala kami mga sinulatan dito kasi si Shinji ginawa na namin yung alien card niya. Para maayos na din yung visa niya kasi baka ma-overstay siya. Yung mga bata nga rin pala dito kahit mga bagong panganak kailangan inaayos din yung mga visa nila agad. Alam nyo ba guys, di ba nakarating kami dito alas 10 pa lang ng umaga mahigit. Tapos natapos naman kami 4:30 na ng hapon. Sabi sobrang tagal namin dito sa may immigration. Bale ito, pauwi na nga pala kami nito. Tingnan nyo naman guys, sa sobrang tagal namin dito inabutan na kami ng sunset. 10:30 mahigit nandito na kami, nakauwi kami mag alas 5 na. Pero worth it naman kasi naayos naman natin yung mga kailangan ayusin. Grabe, kakatapos lang namin. 4:30 na ng hapon. Pumunta kami dito 11 ng ano eh. 11 ng tanghali. Natapos kami 4:30, mag alas 5 na rin. Sobrang tagal. Bale, ito pagkatapos nga namin sa may immigration, sumakay na ulit kami ng bus. Kung mapapansin nyo nga, inabutan na kami ng dilim na ito. Sa mga oras na to, medyo 5:30 na rin ng gabi. Dahil hindi pa kami nag-almusal tsaka nagtanghalian, gutom na gutom na kami ni Mami Cherry. Kaya dumaan muna kami dito sa isang restaurant malapit sa station. Puro katsu nga pala karamihan yung tinda rito pero iba't ibang klase naman siya. At dahil hindi na nga kami aabot ni Mami Cherry sa bahay, dito na lang kami kumain. Ikaw ba naman hindi mag-almusal tapos magtanghalian, talagang gutom na gutom ka na ng par. Kaya sabi ko kay Mami Cherry, sige piliin mo yung gusto mong kainin dyan. Kahit mamahalin, basta ikaw magbabayad. Ngik.
Habang naghihintay nga kami ng order namin, si Shinji naman biglang tinopa, kaya ayan, pinadede na ni Mami Cherry. Naisip-isip siguro ni Shinji kung nakakapagsalita lang siya, kung nagugutom kayo, nagugutom din ako. Bale, ito na nga pala yung order ni Mami Cherry, katsudon siya na set. Ay, shit, tuloy, mali. Sorry, mali tayo ng pagkakabigkas. Medyo nag-choke tayo doon. Katsudon na set siya, yun yung tamang pagkaka-pronounce. Sabi guys, napakahirap talaga mag-voice over. Ito talaga yung pinakamahirap sa part ng pagbablog. Ay, inang, napaso pa nga si Mami Cherry. Habang kumakain nga si Mami Cherry, ako naman hawak-hawak ko si Shinji niyan. Salitan kami kumain. Bale, ito nga pala yung in-order ko guys. Putsu lang siya na katsu. Isa nga din pala sa paborito ko to sa pagkain ng mga Hapon. Masarap kasi to lalo na paglalagay niyo siya ng maraming sauce tapos matamis-tamis pa. Ay nako, namantikaan na naman ang nguso ni Dexter Vlogs. Ngek. Hayaan nyo na at deserve naman namin to. Bihira lang naman kami kumain ng masarap. Alam nyo naman ako, palagi lang akong kape. At saka hindi ako kumakain guys sa restaurant kapag ka mag-isa lang ako. Kumakain lang ako sa labas pag kasama ko yung mga bata, lalo na si Mami Cherry. Kapag ka kasi mag-isa ako, matipid kasi talaga ako. Pero kapag ka kasama ko sila, pinapakain ko sa kanila kung ano yung gusto nilang kainin. Pagdating kasi sa kanila, hindi ako nagtitipid. Bale, ito, fast forward, pagkatapos nga namin kumain, dumaan kami dito sa may bilihan ng waffle para iuwi namin sa dalawang bata. Sobrang pagod ni Mami Cherry, nakatulog na pati si Shinji. At ako naman ito, nakatayo lang, binabantayan ko sila. Fast forward, pagbaba nga namin ng train, wala nang bus, kaya ito, napilitan kami mag-taxi. Kunti lang naman yung diferensya niya, siguro mga 300 yen. Malapit lang din naman kasi yung station sa bahay namin, kaya nag-taxi na lang kami. Bale, ito, fast forward, nandito na kami sa bahay. Bale, nandito na nga rin pala yung ate ko, dumating siya siguro mga alas 5 ng hapon. Kaya siya muna yung nagbantay sa dalawang pamangkin niya kay Saori tsaka si Seiichi. Si mama kasi pumasok na sa trabaho niya na panggabi kaya tamang-tama talaga yung dating niya. Si Saori at Seiichi nga tuwang-tuwa nung dumating kami sa bahay. Sabi kasi ni mama nung umaga nung gumising daw, umiiyak daw si Seiichi, hinahanap kami. Kaya ito, binanatan agad yung waffle na inuwi namin sa kanila. Yung ate ko naman binuhat agad si Shinji kasi na-miss daw niya kahit isang linggo pa lang niyang hindi nakikita. At ito, fast forward nga mga alas 9 nga ng gabi, nag-order naman yung ate ko ng McDo. Kaya tuwang-tuwa na naman yung dalawang bata, si Saori tsaka si Seiichi, meron pa silang laruan. Madadali nyo na naman yung tita nyo, meron na naman kayo tiga libre. Kaya ayan, kahit gabi na, tamang food trip na naman kami dito. Si Seiichi nga pala, maraming binanatan yan. Nag-ice cream, nag-burger, nag-french fry, tapos nag-pancake pa. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Yan eh, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!